Malapit nang maging ina si Maja Salvador. Inanunsyo niya kanyang pagbubuntis sa kanyang unang anak kay Rambo Nuñez noong December 2023. They are expecting a girl, also known as Little Maja. At simula noon, proud na niyang ipinapakita ang kanyang lumalaking baby bump, pati na rin ang kanyang mga bonggang maternity outfits. Narito ang mga kaganapan sa pagbubuntis ni Maja at ang kanyang kalagayan ngayon. The Philippines Showbiz List presents, Kumusta na ang pagbubuntis ni Maja Salvador? Expecting. Inanunsyo ni Maja at Rambo ang magandang balita noong December 1, 2023 sa pamamagitan ng sunod-sunod na mga post sa Instagram. Nagtulungan sina Maja at Rambo sa isang natatanging pregnancy announcement photoshoot kasama ang photographer na si Duki Dukay. Itinampok sa kanilang unang post ang isang Instagram reel na kumukuha ng mga masasayang sandali kasama ang kanilang mga aso na sina Duke at Duchess sa isang maligaya na set na may temang Pasko. Ang reel ay nagtapos sa isang nakakabagbag damdaming eksena nina Maja at Rambo na nagpapakita ng isang larawan sa ultrasound na nagbabadya ng kanilang anunsyo ng pagbubuntis na sinundan ng isang playful dance. Ang sumunod na post ay nagpakita ng isang heartwarming image ng mag-asawa sa magiliw na paglalagay ng kanilang mga kamay sa lumalaking baby bump ni Maja. Ayon pa kay Maja sa kanyang caption, "The best Christmas gift we could ever ask for." Special participation sa Netflix series. Marami naman sa mga Pilipino ang nalinlang na may partisipasyon si Maja sa Gyeongseong Creature dahil sa mga misleading social media post na may cameo role siya bilang pasyente ng Ogsong Hospital sa ikalawang bahagi ng South Korean Netflix series. Totoong kasali si Maja sa Gyeongseong Creature pero hindi bilang cast member, kundi para sa special promotional video ng Netflix para sa naturang palabas. Wala ang pangalan ni Maja dahil para sa promotional video at pampaingay sa Pilipinas na nabanggit na Netflix series ang kanyang tanging partisipasyon. Inilabas ng Netflix Philippines noong January 3, 2023 ang promotional video na may caption na Park Seo-joon and Han Soo-hee discover Maja Salvador in Onsong Hospital na pruweba ng kontribusyon ni Maja sa South Korean Netflix series. Mukha namang immaculate si Maja sa 1945 theme black and white ensemble na sinuot niya nang dumalo siya sa press conference ng K-drama na Gyeongseong Creature sa Thailand, kung saan nakilala niya kanyang crush na si Park Seo-joon. Baby shower. Pinagbunyi ni Maja ang kanyang pagbubuntis sa isang baby shower. Sa pagkakataong ito, ang kanyang matalik na kaibigan na sina Kakai Bautista at Thou Reyes ang nanguna sa surprise baby shower para sa kanya. Sa isang Instagram reel na in-upload noong February 6, 2024, ibinahagi ni Kakay ang mga snippet ng kaganapan. Sa caption ni Kakay, mas maraming kaibigan ang dumating para magdiwang kasama nila.
Si Maja ay mukhang blooming sa kanyang floral empire style na damit na may plunging neckline. Nag-post na rin si Tao ng mga snaps na kanyang endearing moment kasama ang baby ni Maja na tinatawag niyang Nugget. Anya, excited silang lahat na makita ang baby. Ilang buwan pa at makikilala na niya ang nakakalokang bunch of best friends-in-law. Para naman sa araw ng mga puso at sa kanyang unang petsa ng anibersaryo ng kasal kasama si Rambo Nunez, lumabas si Maja na naka-off-shoulder na puting damit at mukhang elegante. Pregnancy glow is real at pinatunayan yan ni Maja. Luxurious maternity photoshoot. Sa kanyang photo sa Instagram, hindi lang glowing si Maja habang nagdadalang tao. Sinisigurado rin niyang magiging relaxing as possible ang oras ng panganganak niya. Sa isang gender reveal na ipinost sa kanilang Instagram accounts, sinabi ng mag-asawa na hindi mahalaga ang gender ng kanilang baby. Ang expecting mom ay mukhang ganap na radiant sa gender reveal party ng kanyang sanggol na nakasuot ng puting boho-style maxi dress. Samantala, si Maja ay glowing mom-to-be sa mga series ng mga pictures na kinunan sa Amangiri sa United States. Ang Amangiri ay isang marangyang 5-star hotel sa Canyon Port sa Utah. Isa itong resort sa Utah sa United States at bahagi ng sikat na Aman Group na nagmamay-ari din ng Amanpulo sa Palawan. Upang i-immortalize ang makabuluhang paglalakbay na ito, nag-ayos si Maja ng isang nakakamanghang maternity photoshoot na ipinakita kanyang baby bump sa pagpasok niya sa kanyang ikatlong trimester. Ang desert backdrop ay nagdagdag ng sarili nitong drama sa photoshoot, mga kahanga-hangang visual para kay Maja habang nagpapalit-palit ng mga outfits mula sa isang immaculate white off-shoulder dress hanggang sa isang classy na babae sa isang itim na long sleeve na kasuotan. Sa mga kuha, hindi lang magaganda ang mga kuha ni Maja habang naka-red bikini, kundi pati na rin ang mga magagandang kuha ng landscape at mga cute na snapshot kasama ang kanyang asawa na si Rambo. Maganda si Maja sa kanyang estilo, ngunit ang kombinasyon ng perpektong pag-iilaw, ang kanyang pregnancy glow at ang kanyang pulang bikini ay higit pang nagpamalas sa kanyang kagandahan. Nagpakuha rin ng litrato sina Maja at Rambo sa restaurant ng resort at naligo si Maja sa pool ng resort. Ang ilan pa sa mga snaps ay nagpapakita kay Maja na buong pagmamalaki na nagpapakita ng kanyang lumalaking baby bump. Ayon pa kay Maja, ay puno siya ng pasasalamat at excitement para sa kanilang anak na ipinakita ang kanyang baby bump. Ang maternity shoot na ito ay kasabay ng selebrasyon nina Maja at Rambo sa kanilang muling pagsasama bilang mag-asawa, kaya naman lumipad sila sa Utah para magbakasyon. Si Rambo ay nagpost ng larawan nila ni Maja at ayon sa caption nito ay anniversary celebration nila kasama ang kanilang baby girl na nasa tiyan ni Maja at ang naturang larawan ay umani ng mga komento at papuri mula sa kanilang mga kaibigan sa showbiz. Impressive performance on Eat Bulaga. Samantala si Maja ay hindi isang regular na ina dahil siya ay isang cool mom. Kahit nabuntis, si Maja ay nag-perform sa Eat Bulaga noong February 2024 para sa kanyang latest single na Sugal. Sinabi niya na ang pagtatanghal ay para ipagdiwang ang kanyang 20th anniversary sa showbiz at nag-ready siya with G-Force kasama si Teacher Josel. Sa kanyang performance ay suot niya isang all-red outfit.
Returns on ASAP. Pinakita naman ni Maja kung bakit siya tinawag na Dance Princess nang umakyat siyang muli sa entablado ng ASAP Natin To noong February 2024. Matapos ang matagal na pagkawala sa noontime musical variety show bilang isa sa mga regular performers nito, nagbalik si Maja para ipagdiwang ang ilang milestones kabilang ang kanyang pagbabalik sa ASAP stage sa kanyang 20th anniversary sa showbiz. Nag-perform si Maja para sa kanyang pinakabagong single na Sugal kasama ang G-Force. At sinabi ni Maja ang katagang "It's good to be back in ASAP stage" pagkatapos ng kanyang dance number. Habang nasa stage kasama ang mga host na sina Martin Nievera at Erik Santos, inihayag ni Maja na binigyan siya ng go signal ng kanyang doktor. Anya, may consent naman galing sa doktora niya na pwede siya mag-perform na sobrang malusog ang kanyang baby girl at okay pati ang posisyon ng baby niya. Naluluha si Maja nang sabihin niyang masaya siya nakabalik sa Sunday noontime show. Saad pa niya, masarap sa pakiramdam habang nasa ASAP stage siya dahil sa ika-20 years niya sa industriya at dahil dyan ay meron siyang bagong single. Journey to Motherhood. Samantala, sa isang post sa Instagram ni Maja ay nagpahayag siya ng kanyang labis na kagalakan na makita at mahawakan ang kanyang unang sanggol. Sa kanyang post, proud na in-upload ni Maja ang tila resulta ng ultrasound na nagpapakita ng outline ng isang sanggol. Sa kanyang caption, sinabi ni Maja na ilang buwan na lang ang natitira hanggang sa makita nila ni Rambo ang kanilang baby girl at idinagdag na hindi na siya makapaghintay. Ang dance video ng blooming soon-to-be mom na si Maja habang siya ay buntis ay trending online. Lubos na ini-experience ni Maja ang bawat aspeto ng pagiging ina at hayagan niyang ibinabahagi ang kanyang paglalakbay sa social media. Mula sa sandaling ipahayag niya ang kanyang pagbubuntis hanggang sa pag-host ng mga baby shower at pagpunta sa isang baby moon, idodokumento niya ang lahat ng ito. Kamakailan, pinasaya ni Maja ang kanyang mga tagahanga sa pamamagitan ng isang charming na dance video na ipinakita siya kahit buntis ay masayang sumasayaw kasama ang kanyang ina. Mabilis na naging viral ang video na naglalarawan ng kakahawang enerhiya ni Maja at ang kahanga-hangang kasanayan sa sayaw ng kanyang ina. Sa Instagram, ibinahagi ni Maja ang video noong March 31, 2024 at binabati ang lahat ng Happy Easter bago sila imbitahang panoorin ang mas magandang bersyon sa TikTok. Masaya niyang kinilala ang tiyaga ng kanyang ina sa sayaw at ang walang pakialam na presensya ng kanyang partner na si Rambo Nunez sa background.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!